Inalis na sa pwesto ng Rizal Police ang isang police patrolman mula ho sa Morong Municipal Police Station na nag-viral matapos maglabas po ng baril dahil sa away po sa kalsada sa Antipolo City. Dahil may mga cellphone na po ngayon, mga kapuso, may mga camera yung mga cellphone. Mag-ingat po kayo sa inyong bugso ng damdamin. Ayan, oh, tignan niyo to. Matatanggal pang pulis to, pare.
Ano yan? Yan ba yan?
Ayon kay Police Colonel Felipe Maragon, hepe po ng Rizal Police, nasa restrictive custody na po ang pulis na yan sa Morong Municipal Police Station. Kwento po ng pulis sa kanyang hepe, galing daw po siya sa Antipolo City. Pauwi na po siya sa bayan ng Morong noong June 16 nang magitgit umano ng 16-wheeler truck sa Teresa Road. Pinahinto umano niya ang truck pero dalawang beses siyang hindi pinansin at sa pangatlong beses lang tumigil. Eh, ano ba malay ng truck driver kung hold-upper yan?